Oh.
Ma'am, kompleto po. Trinabaho ko po na maigi to. Lahat ng detalye ng krimen nandito, kompleto po. Tignan niyo po lahat.
Hindi lang naman yung report na yan ang basihan ko sa desisyon ko, Alex. Pati na rin ang ethics mo as a media man.
Ethics? Ano pong ibig niyo sabihin?
Alam ko na alam mo na may babae ang asawa ko. Bakit hindi ka nagsabi ng totoo? Bakit ka nagsinungaling sa akin?
Ma'am, di naman sakop ng trabaho ko kung sabihin ko sa inyo na may kabit ang asawa ninyo eh.
That's not the point. I ask you to be honest. Sabihin sa akin na just like in the news, yung totoo. Paano pa ako magtitiwala sa'yo?
Huwag niyo naman gawin sa akin to, please.
Kaya mo pala magsinungaling sa akin ng harap-harapan? Kaya mo pala mag-imbento ng kwento. Paano mo pa maaalis sa isip ko ngayon na ang susunod mong i-report sa akin e totoo at hindi ka nag-iimbento?
It's unfair. This is unfair.
Huwag mo nang pagpilitan ang sarili mo sa newspaper na to. You want me to fire you? O may natitira ka pang respeto sa sarili mo? Alam mo na ang dapat mong gawin.
You're so unreasonable. Gusto niyo? Sa inyo na tong newspaper niyo. Sa inyo na to. I resign.
Oh.